Lagot, lagot, lagot O, lagot O, lagot kayo Lagot, lagot O, lagot, abibi Saan ang lakad mo, abibi Priya? Hmm? Mamamasyal na si baby Priya Ay, nakangiti Ay, mm. nakangiti Ayu. Ayu, si happy abibi, happy. Mama selena nama abibi. Happy yang. Bibbi, hindi na umii ya. Birikod na abibi. tolpe ah ini nama yang haram dah dia yeah. ka. semisi kat anak arau semisi kat na oh ya apiah dah tahu ni kan semisi kat Tu-tu-tu-tun-tun-tun baby, baby, baby Ah, baby, baby, baby O, narinig mo na naman kalatsingan Narinig mo na naman kalatsingan, baby, na ito Ah, kalatsingan oh. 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 oh.

Sus, ano sabi ang bibi priya? Ayun, ganda yung ano, oh, mga Bulaklak Bulaklak yung ano mm -hmm. Malaki ka na Abutin yan Oo Hawak na lang, Jess Hawak na lang si Bibi diyan boop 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 a boop, a boop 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 boop